Senator J V Ejercito ay na-offend daw doon sa ilang uh, mga pabalang na sagot ng kanilang mga resource person, kabilang na yung uh, opisyal mula sa Philippine Health Insurance Corporation dyan sa pagdinig ng Senado. Ilan pa mga senador ay pumalag din at pinagsabihan itong si uh, uh, PhilHealth uh, Head Ledesma. Alamin natin ang kabuuan ng pag-uulat na yan ni Bombo J C Galvez.
Pinagsabihan ng mga senador si PhilHealth President and C E O Emmanuel Ledesma na huminahon at direktang sagutin ang mga tanong ng mga senador habang binubusisi ang panukalang pondo ng PhilHealth para sa twenty twenty-five. Pansamantala kasing sinuspindi ng Senado ang kanilang rules upang direktang sagutin ni Ledesma sa tanong ni Senador J V Ejercito, partikular ang issue ng paglilipat ng eighty-nine billion pesos excess funds sa National Treasury. Kinuwestiyon ni Ejercito si Ledesma kung bakit napakalaki ng savings sa halip na gamitin sa mga Pilipinong nangangailangan, sabay sermon sa PhilHealth na hindi dapat ipagmalaking reserbang pondo dahil hindi naman maituturing ang state health insurer na pribadong korporasyon. Dito'y matapang na sinagot ng PhilHealth Chief ang mambabatas at iginiit nito na mali si Ejercito na sisihin at ituro siya sa cash reserve na naipon sa PhilHealth.
Parang mali rin ata to pin the blame fully on me. Why? Kasi again, uulitin ko po, 'di ba? Ang pera na to, nagku it was piling up through the years. Hindi naman hindi naman this is all accumulated through a long period of time. Hindi naman pagkapasok ko, tsaka lahat naman nagka So I think it's wrong to point the finger at me. But anyway, um
But uh, Mister President, uh, just to clarify, ah, sabi mo, wag, wag ikaw ituturo. But sinong, sino ituturo namin?
um Mister President,
Di ba dapat leadership to?
yes, uh, yes, Mister President. Actually, Mister Pre- again, if I may, Mister President, um, what I'm just saying is, uh, yes, I, I take full responsibility po, no? Pero like I said, yung, yung six hundred billion na pondo niyan or even yung eighty-nine point nine billion, all of these were not accumulated in one year or in two years. This was in, this was in the, the fact, diba?
Understand?
So parang, kasi po, kapapasok lang po natin noong November twenty twenty-two. But again, I take full responsibility po.
Dito sumingit si Senate Majority Leader Francis Tolentino at pinaalalahanan si Ledesma na magkaroon ng konting pagpapakumbaba at sagutin lamang ang tanong ng mga senador. Bagay na sinigunda ni Senador Sherwin Gatchalian at sinita si Ledesma na magkaroon nito ng respeto sa mga tanong ng mga senador.
May I remind our resource persons, especially since we have suspended the rules, to temper the responses with an iota of humility and perhaps answer correctly the uh, questions being propounded by a member of this chamber. Uh, so, so that we can plan uh, sincere discussions here, engagement with a member of this chamber, Mister President.
Remind the uh, President of PhilHealth, the resource persons to the resource person to please answer the question with respect and also to temper his voice, uh, because Senator J V has been very fair in his questioning, and may I remind the uh, resource person to answer the uh, questions directly without any insinuation of um, of uh, uh, disrespect.
Inamin ni Ejercito na na-offend at nabastusan siya sa kung paano sagutin ni Ledesma ang kanyang mga tanong. Dahil dito, binalaan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga pinuno ng bawat ahensya ng gobyerno na magkaroon ng respeto sa pagsagot ng mga tanong galing sa kanilang mga senador. Maaari nila anyang i-defer ang pondo ng isang ahensya at nagawa na nila ito noon at kaya nilang gawin ngayon kung patuloy na hindi magpapakita ng respeto.
It has come to my attention that there is a uh, head of agency who answers uh, disrespectfully towards in answering questions of uh, senators. And I would like to warn all those uh, uh, heads of uh, agencies concerned to be respectful in answering questions coming from the senators. We can defer your budget. We did that. We, we've done that before, and we can do that again. And this warning goes to all government agency, the heads of government agencies concerned.
Samantala, napabalita ring binaba ni Senador Robinhood Padilla si Ledesma sa session hall matapos masaksihan ang naging pabalang na pagsagot nito kay Ejercito. Ayon sa senador, wala niya siyang karapatan na pagalitan ang sinumang kalihim, pero inamin niyang pinayuhan niya si Ledesma nang lapitan ito, gaya rin ng mga naging payo nina Tolentino at Gatchalian. Humingi naman ng paumanhin si Ledesma sa mga senador. Gayunpaman, na-defer pa rin ang pondo ng PhilHealth at maging ng Department of Health kung saan itatakda muli sa araw ng Huwebes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!